Ang lalaki kapag yan ay mag-cheat or nag-cheat na, marami kang mga palatandaan na makikita. Pero kadalasan, nagbubulag-bulagan ka. Hello guys! So, ang topic natin for today, mga signs na ipinapakita ng lalaki bago siya mag-cheat or nag-cheat na siya. So, kung ikaw ay nasa isang relasyon at nakaka-relate ka, panoorin ang video na ito. So, without further ado, so, ating aalamin ang mga signs na ang lalaki ay nag-cheat na. Number one, eto, yung trust your intuition. Trust your gut, di ba? Dapat mong paniwalaan kasi very strong ang intuitions ng mga babae. Kayong mga babae, kadalasan napakataas ang chances na totoo yung mga pakiramdam nyo, intuitions, ika nga, instincts nyo, yung gut feeling nyo, di ba? Yan ang isa sa phenomena na totoo, na kapag sinabing women's intuition, naku, kadalasan totoo yan. Most of the time, di ba? So, kung may nararamdaman ka ng kakaiba, kausapin mo yung partner mo, mag-usap kayo ng maayos, i-confront mo siya. So at least, naagapan mo yung sitwasyon na alam mo na na maaring maging malala in the future. Kung uh, gusto mo pang i-save yung relation nyo, at least naagapan, di ba? Number one. Number two, eto, not having S E X anymore. Oh, parang nakakagulat talaga kapag uh, nasa relasyon ka, tapos wala nang lambingan, aba, nakakapagtaka, di ba? Kaya nga tayo naghahanap ng kapareha sa buhay dahil sa isang bagay na yan, yung pagmamahal at yung paglalambingan, di po ba? Tapos wala, nakakapagtaka nga yan. Alam mo, yan ang isa sa unang-unang naapektuhan kapag ang lalaki ay meron ng kinahuhumalingang iba sa labas. Kung bigla-bigla na lang na nagiging malamig, wala nang init sa kwarto nyo, ala ka, ha, sigurado yan na merong ibang uh, nangyayaring kababalaghan outside of your relationship. Mag-usap ulit kayo kasi wala namang ibang uh, way para malaman mo o para maayos nyo ang mga ganyan mga pangyayari, kundi ang mag-usap. Communication pa rin is key para siguro at least manumbalik ang sigla sa inyong dalawa sa usaping S E X, di ba? So ayan po ang number two. Number three, eto, yung he is sketchy with his phone. Wow! Yan yung mga problema pagdating sa cellphone natin. Alam mo yan, yung kapag mayroon siyang kausap, lumalayo yan. Kapag biglang tumunog yung cellphone niya, Titignan niya tapos aalis o kaya lalayo sa'yo, di ba? Kapag gusto mong makita yung cellphone niya, ayaw na ayaw niya. Marami siyang uh, ipinapakitang mga galaw na hindi ka nais-nais pagdating sa usapin ng cellphone na yan. Actually, sa panahon ngayon, lahat ng uh, kababalaghan, lahat ng mga ganitong mga usapin patungkol sa pagtataksil, nandyan na lahat sa cellphone. Nag-uumpisa lahat yan sa cellphone. Diyan nangyayari ang lahat-lahat bago humantong mismo sa pagsasanib ng katawan. Nandyan lahat sa cellphone. So kapag uh, napapansin mo na medyo kakaiba ang mga kilos ng lalaki tungkol sa paghawak ng kanyang cellphone, very high ang chances na ganun na nga. So ayan po, ang number three. Number four, eto, yung he picks up unnecessary fights with you. So ito yung uh, lagi kang inaaway. Gumagawa siya ng mga dahilan para mag-away kayo. O alam mo ba yung mga maliliit na bagay na pwede namang palampasin o sabihin natin walang kakwenta-kwenta, ay galit na galit na siya. Kung ano-ano na lang yung mga ginagawa niyang dahilan para mag-away kayo. Wow, kakaiba yan, di ba? There's something fishy. Bakit nga ba? Di ba dati, wala namang ganyan. Ang sweet nyo lagi. Lagi nga kayong nagkakasundo. Lagi kayong nagtatawanan. And then, all of a sudden, biglang nagbago yung pakikitungo sa'yo. Di ba? Naging sobrang cold. Tapos, ayan na. Palaaway na siya sa'yo. Di ba? So, there is something going on na hindi mo alam. Most of the time, ayan na. May ginagawa na siyang kalokohan. Nag-cheat na yan. Number four. Number five. Very vague about his time away with you. Ano nga bang ibig sabihin yan? Ah, ano nga ba i-explain yan? Ito yung kapag uh, siya ay umalis o matagal siyang nawala, ibig sabihin, sabihin natin work-related or meron talaga siyang out of town na pinuntahan. Pagkatapos pag umuwi na siya, ayun, wala man siyang kwento. Wala siyang ino-open up na mga nangyari doon sa kanyang trip. O tahimik lang siya. Pero dati-dati, kapag umuwi siya, o di ba, ang dami-dami niyang kwento, madetalye pa, sobra-sobrang detalyado yung mga kwento niya dati. So kapag uh, mas uh, nagtatanong ka pa, ayun na, nagagalit na siya. Di ba? Nakakapagtaka, bakit siya magagalit? Eh di ba dapat nga kapag ganon, i-share mo kung ano yung mga experiences mo doon sa trip, doon sa lugar na pinuntahan mo. Di ba dapat ganon? Alam mo kung bakit? Doon talaga sa kanyang pinuntahan, isa lang naman ang kanyang ginawa. Meron siyang kasamang babae. At yun lang ang kanyang inatupag, ang kanyang ginawa. Oh, so wala na siyang ibang maikikwento sa'yo kasi yun lang naman ang nangyari. So ayan po ang number five.
Number six, eto, yung he gaslights you. Ito yung uh, ugali or ginagawa ng lalaki or ng babae kapag meron siyang ginagawang kalokohan. So, imamanipulate ka nito. Gagawa siya ng mga kwento para yung uh, ginagawa niyang kalokohan ay i-divert sa'yo. So, manipulation yan eh. Kunwari, yung lalaki na yan ay nag-cheat, di ba? Sasabihin niya, ang mga nangyayari sa kanya ay dahil sa'yo. So, yung blame o yung sisi, ikaw ang may kasalanan sa kanyang mga pinaggagawa sa buhay niya. Kaya, mapapaisip ka. Kung medyo mahina-hina ka, ay, ganun ba? Oo nga, no? O, sasabihin niya, lagi ka kasing busy. Wala ka ng time sa akin, kaya ako nagkaganito. Yan ang isang uri ng gaslighting. O sasabihin niya, kasalanan mo lahat yan dahil wala ka ng time sa akin. Binabaliktad niya lahat yung mga pangyayari para ang sisi ay mapunta sa'yo. Yan ang isang uri ng gaslighting. Number six. Number seven. Ito, yung he accuses you of cheating. Pero ito yung malala. Kapag wala kang ginagawa, tapos ikaw na yung aakusahan na gumagawa ng kalokohan, di ba? Alam mo yung mga ganyan. Sobra-sobra nang nagiging guilty yung pakiramdam nila. So, gagawa at gagawa yan ng paraan para ma-divert yung kasalanan na ginagawa niya, yung guilt, o at least man lang, yung pressure ay mapunta sa'yo kasi aakusahan ka ng wala ka namang ginagawa, di ba? So, ikaw na ngayon yung nagiging defensive sa halip na ikaw yung nag-aakusa, nabaliktad na yung sitwasyon. So, kapag ganyan ang ginagawa ng lalaki sa'yo, isang sign lang yan na talagang binabaliktad ka niya para palabasin na siya yung malinis, di ba? Mas lalo niyang gagawin yan kapag alam niyang may ibang tao na nakakarinig. Mas lalo niyang ipinagdidiinan. Alam mo naman, pag ganyan, parang kumukuha siya ng sympathy ng ibang tao, di ba? Para mapagtakpan yung kanyang kalokohang ginagawa. So, ayan po ang number seven.
Two thousand years later.
So, ayan po yung mga signs na pinapakita ng lalaki before siya mag-cheat or kapag siya na ay nag-cheat sa'yo. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.